Nandito tayo ngayon, ay huling-huli, huling-huli, natutulog. Huling-huli, hindi pa bumabangon, alas 10 na ng tanghali.
Ayoko na.
Ito ang kapitbahay namin tanga-tanga. Wala silang kaalam-alam. Ayun, may batang pumapasok. Saan ko narinig yun? Ayan, bababa tayo para makita natin kung anong meron sa baba. Ayan yan. Huling-huling natutulog din hanggang ngayon. Ito po ang Tanghali Club. Linisin mo na lang. Ayan po. Tumitingin pa ng bold si Francis.
Tabako. Ito yung mga ginawa natin, okay.
Tuwan-tuwa pa si Froilan. Dala ko pala yung About the Boy din.